Mabubuhay kaya ang isang tao kung malulon ng balyena? Nangyari na ba ito dati? Pwede bang mabuhay ang isang tao kung siya ay malunok ng balyena? May nangyari na ba nito dati? Ako si AmbingPH, at ito ang mangyayari kung malulon ka ng isang balyena. Nakakita ka na ba ng balyena ng malapitan? Mahirap intindihin kung gaano talaga sila kalaki at kabangis. Para lang magka-idea ka, ang blue whale ang pinakamalaking hayop sa buong mundo. Ang dila pa lang nito ay kasing bigat na ng isang elepante at kaya nitong magkasya ng four hundred hanggang five hundred tao sa bibig. Pero, hindi natin kailangang kabahan na malunok tayo ng isa sa mga ito dahil halos imposible ito dahil sa kanilang anatomy. Pero, hindi natin kailangang kabahan na malunok tayo ng blue whale kasi hindi talaga designed ang katawan nila para gawin yon. Sa halip, ang mas dapat nating ikabahala ay ang mas maliit nilang pinsan, ang mga sperm whale. Ang mas dapat ikabahala ay ang mas maliit nilang pinsan, ang sperm whale. Noong eighteen ninety-one, lumabas ang balita na may isang lalaking nalunok ng isa sa mga balyenang ito. At kahit nabuhay siya para magkwento, hindi na siya muling naging katulad ng dati. Ayon sa kwento, si James Bartley ay nalunok ng atakihin ng isang balyena ang kanilang barko at nahanap lang siya kinabukasan nang matagpuan at patayin ng crew ang balyena. Mabilis nila itong isinakay, binuksan, at sa loob, isang walang malay pero buhay na buhay na si James Bartley. Ang kanyang mukha at braso ay pumuti na parang na-bleach at bulag na siya, lahat dahil sa asido sa tiyan ng balyena. Pero habang lumilipas ang mga taon, nagsimulang kwestiyonin ng mga tao ang kwentong ito. Hindi ba't mas matindi pa ang pinsalang idudulot ng stomach acid kaysa sa pagpapaputi lang ng kanyang balat? Well, gamit ang agham, sinuri namin ng mas malapitan at natuklasan na kung malulon ka ng balyena, ang makinang na puting balat ang pinakahuli mong problema. Okay, kaya ang unang bagay na dapat mong ikabahala ay ang mapira-piraso ng mga ngipin ng sperm whale. Each tooth is about twenty centimeters long, kasing haba ng chef's knife, at may forty hanggang fifty piraso nito ang sperm whale. Sabihin na nating sinuwerte kang makalusot sa mga iyon. Susunod ay ang pagbaba mo sa lalamunan. Magiging madilim, madulas at mahirap huminga dahil sa methane gas at kakulangan ng oxygen. Dagdag pa, sisimulan kang tunawin ng hydrochloric acid sa iyong balat. Sa puntong ito, parang fishy na talaga ang kwento ni James Bartley. Susunod, mahulog ka sa unang at pinakamalaking tiyan ng whale, sa apat na meron siya. Baka may makita kang konting liwanag mula sa bioluminescent squid kasi paborito yon ng sperm whales. Pero matapos ang maikling palabas, tapos na. Dadalhin ka na sa iba pang tiyan hanggang sa tuluyan kang tunawin ng acid. At sa huli, magiging bunton ka na lang ng buto na ilalabas ng balyena sa kanyang puwitan. So yeah, it's safe to say, walang paraan para makaligtas kung malulong ka ng isang whale. Sorry James, baka nakapanloko ka noong eighteen nineties. Pero ngayon, alam na natin ang totoo.
Kahit gaano sila kabilis at gaano man sila kalaki tingnan, wala talagang interes ang mga balyena na kainin ang mga tao. At kung nakapagsalita sila, malamang ay sisiguraduhin nilang sabihin iyon sa atin. Pero iyan ay paksa para sa isa pang video.